Wala na siya. Na minahal ko.
Kung gusto kang puntahan or gusto kang makita ng tatay mo, paano? Paano ka mako-connect?
Kung gusto niyo akong makita sa Pandi, Bulacan, makikita niyo kami. Hindi ko naman pinagdadamot na makita niyo ako. Ngayon, artista na ako! Woo! Salamat po sa Wil Time Bigtime kasi nagpa-audition po kayo ng mga bumibirit. Eh, ngayon lang po ako nagkaroon ng pagkakataon na makapag-audition po dito. Kaya masayang masaya na po ako makapag-perform po sa maraming tao. Maraming salamat po.
Pakilala mo, sino kasama mo?
Pinapakilala ko po sa inyo lahat ang pinakamaganda ko at pinakamaganda kong mama, si Mama Hermie!
Nay, magandang gabi po.
Magandang gabi rin po. Gerald, sige, sana lagi kang may kanta para lagi tayong may pambiling pagkain. <laughs> Sige, andito lang ako, laging sumusuporta sa'yo. I love you. <laughs>
Hindi po niya nakilala ang kanyang tatay. Bakit po, tay?
Eh, babaero po number one. <laughs> Kaya po, iniwanan na lang namin. Iniwan kami. Ganun po.
Pero, hindi po niya nakasama.
Hindi po. Hindi po, kahit kailan. Buntis, buntis po ako.
Ano po yung huli niyong... Ah, buntis kayo nung panahon na yun.
Opo, opo.
Meron kayong mensahe po sa tatay niya. Ayan po yung camera.
Wala po eh.
Wala kayong gusto sabihin?
Wala po, kinamumuhian. <laughs>
Ah, okay.
Opo.
Ano gusto mo sabihin sa nanay mo?
Mama, maraming salamat kasi sa lahat ng amateur. Sinasamahan mo ako, very supportive kang nanay. Saka pinalaki mo ako, saka nakahanap ka ng mabuting asawa na minahal kong sarili kong tatay. Kaso wala na siya. Alam kong pangarap natin na makapunta dito. Saka si Papa na nabubuhay pa. Alam ko na gustong-gusto niya, pangarap niya makita ko niya sa TV, kaso ngayon wala na siya. Pero kung nasan man siya, sana masayang masaya si Papa. Salamat po. Mama, mahal na mahal kita, Mama. Kahit ngayon ko lang masabi, at least sa buong mundo, nakikita nila. Salamat sa lahat. Hindi ko kaya pag nawala ka. Nawala na yung stepfather ko, si Danilo Gomez. Ngayon, Mama, mamahalin kita. Maraming salamat sa pagpapalaki mo. Mahal na mahal kita, Ma.
Ano yung gusto sabihin sa anak niyo, Nay?
Andito lang ako palagi sa likuran mo, nakasunod.
Ibig sabihin, pag sumasali siya sa mga pagkanta, sa mga contest sa pagkanta, saka lang ho kayo nagkakapera.
Opo. Opo. <laughs> Ganon. Tipid, tipid, tipid lang ganon. Wala naman po akong hanap buhay. Walang puhunan. Nakikitira lang po kasi kami sa kapatid kong panganay.
Ah, okay.
Opo.
Sige, eto na yung chance mo.
Opo.
Ano kakantahin mo?
Ikaw ang pangarap po.
Ito na po, si Jerald.
Mula nang makilala ka, buhay ko'y biglang na iba. Kay saya ng bawat sandali, kailan may hindi pagpapalit. Ikaw ang aking pangarap, ikaw ang sagot sa aking dasal. Puso ko ay iaalay, pagkat minamahal kitang tunay. Ikaw ang aking pag-ibig, ang nagbibigay kulay sa aking daigdig. Wala nang nanaisin pa, kung magpakailanman ay kasama ka. Ngunit mahal, ikaw ay nasaan? Aking minimithi ay ikaw lamang, ikaw lamang. Ikaw ang aking pangarap, ikaw ang sagot sa aking dasal. Puso ko ay aalay, pagkat minamahal kita tunay. Ikaw ang aking pag-ibig, ang Bibigay kulay sa aking daigdig. Wala nang nanaisin pa. Kung magpakailanman ay kasama ka, ikaw ang pangarap, ikaw ang pangarap.
Thank you very much, Gerald. Galing. Ang dami nagte-text sa akin, ah. Yung mga tatay at nanay nilang wala na sa buhay, nag-iiyakan daw sila ngayon sa kanilang mga bahay. Ang daming text sa akin. Galing. Palakpakan natin tong anim na to. 10,000, Gerald!
Salamat po, Will.
Kaya galing. Sino ba gumawa ng kantang yon? Sino gumawa nun? Ikaw ang aking pangarap.
Ogie Alcasid.
Si Ogie Alcasid?
Opo.
Galing, no? Talaga? OPM? Si Ogie ang sumulat.
Opo. Martin.
Sino kumanta? Palakpakan niyo si Ogie Alcasid. Ogie Alcasid, you're the best. One of the best composers, singer. Ang gagaling sa OPM. And also Mr. Martin Nievera, no? Yung mga kompositor ng mga Pilipino. That's why we have to give tribute eh sa mga OPM eh. Kasi, di ba? OPM ang suportahan natin kasi ang gagaling, oh. Dami mga nagluluhaan ng mga nanay. Naalala ka nila mga magulang. Okay, good luck sa inyong dalawa. Gerard, David, kamay sa puso! Ang aking pangarap. <laughs> Hindi, maganda yan, maganda. Kantalong! Ito mga paborito na may asawa. Sino kumanta nito? Sino?
JR.
It's wrong. Gerald, meron kang tsansa? Music, please.
Chris Lawrence.
Ha?
Chris Lawrence.
Yun ang tamang sagot. Chris Lawrence. Parang JR kasi sa Chris Lawrence yan. Gawa naman yan ni Vehnee Saturno. Ah, magaling talaga. Ito na po ang ating kantanong. Kamay sa puso, David. Meron ka bang tsansa? Titulado.
Just once.
Pasok ka na, nauna ka. Let's go, Gerald, Topper at siyempre si Marco. Kayong tatlo ang maglalaban-laban sa ating knockout. Marco, may meron kang bonus another 5,000. JR, another 5,000. 5,000 Topper. Good luck sa inyong tatlo. Isang tamang sagot lang. Pumunta na sa gitna para makipaglaro sa ating jackpot. Itong ating knockout question, knockout kantanong. 1 million from Tiki Tiki sa ating jackpot. Isang house na from Camellia at isang Foton Tornado 2 para sa inyong sasakyan ng pamilya. Good luck sa inyong tatlo. Ito ng ating kantanong. Titulado. Go, Marco. Title. It's okay, Marco. Okay lang yan. Hindi pa naman Gerald, Topper, pahinga ka muna, Marco. Kayong dalawa. Titulado.
Ikaw sana.
Ikaw sana. Ikaw na nga. Pasok!
Yes!
Yeah! Congratulations, Happy! Gandang lalaki, ganda boses pa. Kaya tanggapin mo ang premyo mo, 10,000 pesos! Meron ko pang gift certificate worth 3,000 pesos from CDO Chicken Vienna Loaf! At ikaw pa ang maglalaro sa ating jackpot sa Step Yes, Step No! Kaya naman, go, go, go! Miss Shalani!
Yes, thank you very much, Sugar and Baby Bisaya. At sa mga milyon-milyong gusto manood ng Wil Time Bigtime ng live, pwede na po kayo magpabook o magpa-reserve. Mag-email lang kayo sa wiltimebigtime@yahoo.com o tumawag sa 355-5530 sa every Mondays to Friday, 1 p.m. to 2:30 p.m. po yan. At syempre po, ang mga big time natin na pipila bukas ay ang ating mga lolo o lola na membro ng Dance o Exercise Club. Kailangan 60 years old pataas, magdala kayo ng inyong ID, birth certificate, o anumang certification mula sa Dance o Exercise Club na may contact number o anumang katibayan na ikaw ay lolo o lola na miyembro ng Dance o Exercise Club. Ang mga big time po natin na pipila bukas ay ang ating mga lolo o lola na member ng Dance o Exercise Club. Dapat 60 years old po kayo pataas. Magpunta lamang kayo 10 a.m. ng umaga sa address na makikita nyo sa inyong TV screens at hanapin na sina Heidi Malyari at Henry Ching. At para po sa mga hindi mapipili, 15 naman sa inyo ang aming kukunan para makapaglaro sa atin red, white, and blue. Also, to give chance to others, mga tagalabas muna ng Novaliches at Caloocan ang pwede mag-audition. Up next na po ang inaabangan ng sambayanan na ating Step Yes, Step No sa pagbabalik ng
Thank you very much. We're back. Pero ba nga, happy viewing, of course, kay Tita Christy Fermin, ang Star Confession, ano? Star Confession sa tuwing Wednesday po, panoorin niyo. Siyang host po niyan. At siyempre, nanonood sila ngayon. Napakaganda daw. At to Mr. Ronald Carballo. Happy viewing and thank you so much for watching the show. Ito po ang mga big time na pipila bukas. Mga lolo at lola na miyembro po ng Dance o Exercise Club. Ano na pong taon, 60 years old pataas. Magdala po kayo ng ID, birth certificate, certification mula po sa inyong mga dance o exercise club na may contact number o anumang katibayan na kayo po ay lolo o lola na miyembro po ng exercise club. Yung mga nag-aerobics. Yung pong mga ano dyan, magdala kayo ng inyong mga guardian. Ibig sabihin, yung mga kasama nyo po na pwede kayong samahan, mga apo, mga anak, mga kasama nyo po, mas siyempre, 60 years old pataas po yan. So magsama po kayo ng inyong kasama nyong guardian sa inyo pong pagsali dito. Thank you so much! At ito naman po ang Techno Marine!
It's Wil Time by Techno Marine!
Techno Marine time! Ito na po ang Techno Marine Cruise. At siyempre po, itong The Will to Stay on Top. Meron po yan, available po yan sa mga Techno Marine stores. Katulad po sa Trinoma, meron po sa Greenbelt, at meron din po yan sa Shangri-La Mall. Tandaan niyo po, meron kayong 20-30% discount. Sabihin niyo lang, The Will to Stay on Top. Willie, Will, o Will Time, Big Time, meron kayong discount. Thank you so much, Techno Marine. Ito naman po ang Bench Scent of Success. Will Cologne. The Scent of Success, meron po tayong body spray at 158 pesos lamang po at meron din tayong EDT Eau de Toilette na 298 naman. Available po sa lahat ng best stores sa buong